Sa likod ng mga paglabag sa batas at iba't ibang krimen na laman ng balita, ano nga ba ang kinahahantungan ng mga sangkot at may sala? Samahan niyo ako ngayong Sabado. Ang mga maling gawi, ating sisilipin. Mga batas at panuntunan, ating susuriin. Tatalakayin ang mga karampatang multa at parusa. Ako si Rose Babiera at ito ang Hoy! Bawal Yan! Sa araw na ito, magkakaugnay na balita ang ating tatalakayin. Kadalasan kasi, marami at sanga-sanga ang batas na nalalabag ng isang krimen. Kaya iba yung pag-iingat para sa ating lahat dahil ayon nga sa Article 3 ng Civil Code, ignorance of the law excuses no one. Hindi pwedeng gamiting dahilan na hindi mo alam ang batas para makaiwas dito. Simulan natin ngayon ang paghimay sa mga napapanahong krimen. 7, arestado sa ilegal na pagtatap ng tubig sa Maynila. Kakaharapin ng mga suspect, alamin, marami sa atin pamilyar lamang sa pagkakabit ng jumper sa kuryente. Ang hindi alam ng iba, pwede rin itong gawin sa linya ng mga tubig. Ito ay tinatawag na water tapping. At kadalasan, nauuwi ito sa water shortage. Gaya na lamang ng nangyari sa Baseco sa Maynila. Ang buong detalye alamin sa report na ito. Arestado ang 7 lalaki, ang isa sa kanila, huling-huli pa sa aktong nadatnan ng otoridad sa loob ng manhole na ilegal na nagtatap ng tubig sa Baseco Compound sa Maynila. Ang mga suspect, responsable umano sa paggawa ng isang sistema ng pagnanakaw ng tubig. Pinagbubutas ng grupo ang main pipeline ng Maynilad kung saan nakakabit ang iba pang maliliit na tubo na nakakonekta raw sa kanilang mga customer. Ayon sa ulat, sinisingil nito ang mga kliyente ng 4 hanggang 6 na libong piso. Nakapagkabit na raw ito ng ilegal na koneksyon sa halos 3,000 kabahayan. Ang resulta, ang mga paaralan, ospital at mga residente na may legal na metro at nagbabayad ang siya namang nawalan ng water supply. Nakasaad sa Republic Act No. 8041 o ang National Water Crisis Act of 1995. Ang pagtatap o ang paggalaw at pagkabit ng kahit anong koneksyon sa mga water lines ng mga water service provider nang walang pahintulot ng kinauukulan ay isang krimen. Ayon sa Maynilad, hindi lamang nito nababahiran ang integridad ng serbisyo ng kumpanyang sangkot, ngunit isa rin itong banta sa kalusugan at kaligtasan ng publiko. Ang sinumang mahuling gumagawa nito ay maaaring patawan ng pagkakakulong na 6 na buwan hanggang 2 taon at multa na doble sa halaga ng tubig na ninakaw nito. Samantala, sa kaso ng mga naaresto sa Baseco, kung mapatunayan na ang mga tubig na ninakaw ay ibinenta pa at pinagkakitaan, ang mga sangkot ay maaaring makulong ng 6 hanggang 12 taon.
Parusa sa hit and run. Alamin, kahit patuloy ang pag-iingat ng mga motorista, hindi na mawawala ang mga report ng road incidents. Kung minsan, sa pagitan lang ito ng mga motorista. O minsan naman, may mga nadadamay na bystander o mga commuter. Sa mga ganitong insidente, may mga hakbang na inaasahan ang mga sangkot at mga otoridad. Kabilang dito ang pakikipag-usap sa mga naabala o nabiktima, pakikipag-areglo o paggawa ng kasunduan, at higit sa lahat, pagre-report ng insidente sa pulisya. Pero paano kung ang nakadisgrasya tumakas sa kanyang responsibilidad? Gaya na lamang ng ating susunod na balita. Ano nga ba ang parusa sa kanya? Sa kuha ng CCTV na ito, kita ang 70 anyos na PWD o Persons with Disability na naglalakad sa gilid ng Elcano Street sa Binondo, Maynila. Sa video, kitang-kita ang saglit na paghinto ng lalaki. Maya-maya lang, isang SUV ang lumitaw sa kalye at sa pagdaan nito, nahagip umano ng side mirror ng sasakyan ang kaliwang bahagi ng katawan ng matandang lalaki. Matapos nito, huminto pa ang SUV at sa akalang sisipatin ang kanyang nahagip, tumigil pala ito para mag-reverse. At dito niya na naatrasan ang PWD na ikinatumba rin nito. Ang driver ng SUV, tinakasan rin ang biktima. Ayon sa Republic Act 4136 o ang Land Transportation and Traffic Code, ang mga kaso ng hit and run ay maituturing na paglabag sa Section 55 na tumatalakay sa mga tungkulin at responsibilidad ng driver kapag siya ay nasangkot sa isang aksidente. Kakaharap ang suspect sa kaso na nakasaad sa Article 365 o Imprudence and Negligence at Article 275 o ang Abandonment of Person in Danger and Abandonment of One's Own Victim ng Revised Penal Code at mapapatawan ng pagkakakulong na 30 araw hanggang 6 na taon o higit pa depende sa bigat ng krimen o sa damage nito at sa desisyon ng korte. At sa kaugnay na balita naman, alamin natin ang parusa sa iligal na pagtatransfer ng plaka ng sasakyan. Driving is a privilege and not a right. Kaya naman, inaasahan na maging responsable ang mga motorista, hindi lamang sa pagmamaneho sa daan, kundi sa pamamahala ng kanilang mga sasakyan. May mga requirements kasi na dapat inaasikaso ang mga driver. Madalas, ina-update ito taon-taon. E paano naman kung sangkot ang isang driver sa hindi otorisadong mga gawain pero patuloy pa rin ang pagmamaneho niya ng kanyang sasakyan? Ano ang maaari nitong kaharapin? Alamin sa report na ito.
Sa pagtulak ng investigasyon sa kaso ng SUV na nahagip na, ay inatrasan pa ang isang PWD sa Binondo, Maynila. Napag-alaman na ang plate number na nakita sa CCTV na tinrace ng pulisya ay hindi nakarehistro sa unit o model ng sasakyan na iyon. Nakasaad sa Section 18 ng Republic Act No. 4136 o ang Land Transportation and Traffic Code na walang sino man ang dapat maglipat o magpalit ng plaka mula sa isang sasakyan tungo sa isa pang sasakyan. Ayon sa Land Transportation Office, ang pagtatransfer ng mga plaka, tag o sticker ay illegal. Ito ay may karampatang multa na 10,000 pesos. Maaari ring masuspinde ang lisensya ng driver sa loob ng 3 buwan. Kapag ginamit naman ang sasakyan sa isang krimen, pagbabayarin ang may sala ng multa na 12,000 pesos. Ang plaka at ORTR ng sasakyan ay masususpinde rin ng 2 taon. Punta naman tayo sa online selling. Parusa sa seller kung hindi dumating ang iyong in-order na produkto. Alamin, minsan ay matagal talaga ang pagdating ng mga produkto na ating binili. Lalo na kung binili ito online. Maaari kasi na malayo ang pinanggalingan o ang isa pa, marami ang nag-order. Pero paano kung umabot na ng ilang linggo o mas malala, ilang buwan pero wala pa ring dumadating na order? Heto, alamin kung anong parusa sa seller sa report na ito. Marami ng mukha ang pang-i-scam sa mundo ng online shopping. Kung minsan, hindi masisiguro na ang online seller ay lehitimong seller. Kaya pag na-deliver na ang produkto sa buyer, maaaring peke o kaya naman ay nag-iba na ang produkto. Halimbawa, imbes na cellphone, e bareta ng sabon ang na-deliver. Pero paano naman kung nag-order ka pero walang kahit anong produkto na dumating sa iyo? Paano kung napako na ang pangako ng isang umano'y online seller? Base sa Consumer Act of the Philippines o Republic Act 7394, Deceptive Act ang ginawa ng online seller. Kung may pinag-usapang petsa kung kailan i-deliver ang isang produkto at hindi ito sinunod ng seller o kumpanya, deceptive sales ang tawag dito. Ang biktima, sa tulong ng gobyerno ay maaaring i-refund ang kanyang ginastos sa pagbili ng produkto. Maaari ring i-cancel ng local government unit ang business permit ng nanloko. Maaari ring pagmultahin ng 500 hanggang 300,000 pesos ang sinumang mapatunayang manlolokong seller. Bilang mga customer, nakakadismaya naman talaga ang maloko o mascam online. Gaya na lamang ng insidente sa kakatapos na report. Ang pagsha-shopping kasi, ika nga nila may dulot na kasiyahan o retail therapy kung tawagin. Pero kung hindi man natin makuha ang inaasahan, hindi ito dahilan para makipag-away o manakit. Di katulad ng ating susunod na balita. Throwback report, delivery rider, duguan matapos pagbuntunan ng galit ng isang customer.
Sa ating babalik ang istorya, makikita ang isang dugoang delivery rider sa Santa Cruz, Laguna. Sinapak daw ito ng customer na tumanggap ng parcel na kanyang dineliver. Ang biktima, napagbuntunan lang umano ng galit ng customer. Kung ano ang legal consequence na maaaring kaharapin ng customer, alamin sa report na ito. Ito ang sinapit ng isang delivery rider mula sa Santa Cruz, Laguna. Pumutok at duguan ang kanyang labi matapos sapakin ng isang customer na pinagdalhan niya lang ng parcel. Ang biktima, napagbuntunan lang umano ng galit ng customer sa mga scammer. Ilang beses na raw kasing nasascam ang customer. Kaya pagbukas ng parcel na idineliver, biglang sinapak ng customer ang rider na mahinahon pa rin ang pagpapaliwanag na taga-deliver lamang siya at walang kinalaman sa mismong produkto na kanyang dinideliver. Ang customer ay maaaring maharap sa kasong slight physical injuries and maltreatment sa ilalim ng Article 266 ng Revised Penal Code at maaaring patawan ng aresto menor o pagkakakulong ng 1 hanggang 30 araw at multa na hindi bababa sa 20 hanggang 50 pesos o higit pa, depende sa desisyon ng korte. At sa kaugnay pa ring balita, usapang galit o away, Proposed Anti-Road Rage Act of 2023, inihain na, mungkahing parusa ng batas, alamin. Nitong mga nakaraang buwan, sunod-sunod ang mga insidente ng road rage na nagva-viral online. Madalas, ang mga concerned citizen na nakakasaksi ang kumukuha nito. At pare-pareho naman ang tugon ng mga netizen. Panagutin ang may sala. Panoorin ang ilang insidente ng road rage at alamin ang mga isinusulong na batas at kaparusahan para sa mga masasangkot dito. Kuha sa video na ito ang isang driver na nanutok ng baril sa isang siklista sa Quezon City. Nabunggo umano ng siklista ang kanyang sasakyan kaya agad-agad na bumaba ang driver. Nagkasa ng baril at saka itinutok ito sa lalaki. Sa video na ito naman, kitang-kita ang driver ng isang SUV na bumaba ng kanyang sasakyan na may hawak ding baril. Maya-maya lang, may itinulak siyang isang lalaki na driver ng taxi na nasa video. Kamakailan, isang lalaki ang patay matapos barilin ng kapwa niya motorista sa EDSA Ayala Tunnel matapos umano magkagitgitan ang dalawa. Ang mga ganitong pangyayari ay ilan lamang sa mga insidente ng away sa kalye. Simula pa nung nakaraang taon, nakita ang pagtaas ng insidente ng road rage sa sunod-sunod na mga ulat kaugnay dito. Bilang tugon, naghain ang mga mambabatas ng House Bill 8991 o ang Proposed Anti-Road Rage Act of 2023. Iminumungkahi ng House Bill na ito na ang panduduro, pagmumura, pamimisikal o pagtatangka nito at pagbabanta ay manifestasyon ng road rage at maituturing na isang krimen.
Layon ng batas na patawan ng parusa ang mga agresibong motorista na gagawa nito. Bagamat hindi pa ganap na batas, kung maipasa, nakasaad dito na sino mang nasangkot sa road rage kahit pa wala itong naging pinsala ay maaaring makulong ng 6 na buwan hanggang 1 taon at magmulta ng 50,000 hanggang 100,000 pesos, depende sa desisyon ng korte. Kapag nagdulot ito ng mga damages o physical injuries, maaari itong makulong ng 2 hanggang 4 na taon at pagmultahin ng 100 hanggang 250,000 pesos. Kapag nagresulta naman ito sa pagkamatay ng isa sa mga partidong sangkot sa road rage, maaaring makulong ang may sala ng 6 hanggang 12 taon at pagmultahin ng 250,000 hanggang 550,000 pesos. At sa pagtatapos ng ating programa at sa pagsisimula na rin ng buwan, talakayin naman natin ang mga report kung saan nangingibabaw ang paggalang at pagrespeto sa mga simbolo ng bansa. Simulan natin yan sa uniforme. Pagsusuot ng uniforme ng mga person of authority para sa katuwaan, isang krimen, parusa sa mga gagawa nito, alamin, ang uniforme ay tumutukoy sa propesyon, ranggo o posisyon at pagkakakilanlan ng isang individual. Mayroon itong paraan ng pagsuot at mga piling okasyon kung kailan lang dapat isuot. Hindi ito dapat suotin ng kung sino-sino lang at pagkatuwaan, lalong-lalo na ang gamitin ito para manloko. Ano nga ba ang mga parusa sa lalabag dito? Heto ang aking report. Ang pagsusuot ng uniforme ay bahagi ng alituntunin ng mga paaralan, kumpanya at mga ahensya ng pamahalaan. Ito ay naghahanay sa isang individual sa iba pa nitong kasamahan o katrabaho. Sa pagsusuot lamang nito, mayroon ng inaasahang paraan ng pagkilos o pag-uugali. Isa itong responsibilidad. Kaya naman, hindi ito pwedeng ipasuot o ipagamit kung kani-kanino lamang. Gayunpaman, madalas nagagamit ito bilang simbolo o representasyon para matukoy ang individual na kinakatawan nito sa mga pampublikong paghahayag, maaaring sa mga presentasyon sa paaralan o mga public performances. Ngunit, ayon sa Article 179 ng Revised Penal Code o ang illegal use of uniforms or insignia, ipinagbabawal ang ganitong mga kasanayan. Isinasaad sa batas na ito na illegal ang pagsuot o paggamit ng uniforme ng isang individual, lalo na ang mga persons of authority, kapag hindi naman ito kabilang sa grupo o samahan na orihinal na gumagamit ng kasuotang ito. Ang lalabag dito ay maaaring patawan ng aresto mayor o pagkakakulong ng 1 hanggang 6 na buwan.
Buwan na ng Hunyo at nalalapit na ang pagdiriwang ng ating Araw ng Kalayaan. Kaya naman, parusa sa mga nambabastos sa watawat, ating alamin. Sa ngalan ng pagdiriwang ng bansa ng National Flag Days na nagsimula ngayong linggo, mula May 28 hanggang June 12, alalahanin natin ang ating mga responsibilidad bilang mga Pilipino. Kabilang dyan ang pagrespeto sa watawat. Ano nga ba ang mga panuntunan kung paano ang wastong paggamit at paraan ng pagrespeto sa watawat? At ano naman ang mga parusa sa mga lalabag dito? Ang ating watawat ay itinuturing na simbolo ng ating kalayaan. Bahagi ito ng pagkakakilanlan ng ating bansa. Ang disenyo nito ay may kanya-kanyang kahulugan at kumakatawan sa mahalagang pangyayari sa kasaysayan. Sa kasalukuyan, nagsisilbi itong paalala na ipagpatuloy at panatilihing buhay ang espiritu ng pagiging makabayan. Kaya naman, ngayong National Flag Days, mas pinaigting ang pagpapalawak ng kamalayan sa kahalagahan nito. Kasama na rito ang mga paalala sa mga panuntunan kung paano ang wastong paggamit at paraan ng pagrerespeto sa ating bandila. Nakasaad ang mga ito sa Republic Act No. 8491 o ang Flag and Heraldic Code of the Philippines. Ayon sa batas, nararapat na itinataas ang bandila sa mga pampublikong gusali, plaza at mga paaralan. Ipinagbabawal ang pagsayad nito sa sahig o sa kahit anong gamit sa ilalim nito. Mahigpit ding ipinagbabawal ang anumang uri ng pambabastos sa ating watawat, gaya ng paggamit dito bilang tablecloth o pantakip sa iba pang bagay gaya ng sasakyan o mga monumento. Hindi rin ito maaaring gamiting pandekorasyon o disenyo sa costume o uniform o bilang advertisement o commercial logo o design. Ang sino mang mahuhuling lumalabag dito ay maaaring pagmultahin ng 5,000 piso hanggang 20,000 piso o pagkakakulong ng hindi lalampas sa isang taon. Parehong pagkakakulong at multa naman ang ipapataw sa mga mahuhuli sa mga susunod pang offense o depende sa desisyon ng korte. At yan ang mga nakalap nating report ngayong linggo. Sa programang ito, mas palalakasin natin ang boses ng batas. Muli, ako si Rose Babiera, sama-sama tayo, Pilipino. Kung mayroon pa kayong nahuling ipinagbabawal na akto o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa DZRH. Hoy! Bawal yan!